Pagkatapos ng kanyang Miss Universe journey, muling magbabalik sa mundo ng showbiz ang beauty queen actress na si Michelle Dee. Ito ay kinumpirma niya mismo sa kanyang X account kamakailan lang. Ayon kay Michelle, isang espesyal na role ang kanyang gagampanan sa isang show. Joining a show soon with a very special role, any guesses, ang nakasaad sa post. Dagdag niya, clue, ala Freya, kung maaalala, ang huling karakter na ginampanan ni Michelle ay bilang Freya sa G M A series na Mga Lihim ni Urduja. Mukhang ito ang reference ng beauty queen at may iba't ibang hula ang ilang netizens. Narito ang ilan sa mga nabasa namin sa comment section. Noong November twenty-five nang nakauwi na sa Pilipinas si Michelle makalipas ang isang buwan sa El Salvador. Magugunitang nagtapos sa top ten finalists ang ating pambato sa Miss Universe twenty twenty-three competition, pero apat na special awards ang naiuwi niya. Kabilang na riyan ang Spirit of Carnival Award, Miss Universe's Fan Vote, Voice for Change Gold Award at Best National Costume. Taong twenty twenty-one nang makuha ni Michelle ang kauna-unahan niyang acting award na Best New Movie Actress of the Year sa thirty-sixth P M P C Star Awards for Movies. Iyan ay dahil sa mahusay niyang pagganap sa pelikulang Because I Love You. Samantala, umaani ngayon ng atensyon mula sa mga netizens ang nakababatang kapatid ni Michelle Dee na si Abraham Lawyer. Sa muling pagbabalik ng Kapuso actress beauty queen sa bansa matapos ang kanyang pananatili sa El Salvador at Mexico para sa Miss Universe twenty twenty-three, nag-guest agad ito sa Fast Talk with Boy Abunda noong Lunes, November twenty-seven. Bukod nga kay Michelle ay sorpresang napasama rin si Abraham sa panayam ng dalaga sa King of Talk. Parang celebrity nga ng pagkaguluhan ang binata habang kasakasama ng kanyang ate. Hindi naman mapigilan ni Tito Boy na usisain ang Abraham lalo na at kapansin-pansin ang itinatagong charm at good looks ng binata, kaya tinanong niya ito kung balak ba niyang pasukin ang mundo ng showbiz gaya ng kanyang ate. Yeah, sagot ng binata, sundot naman ni Michelle, if the opportunity presents itself, we're a family, that are mostly in showbiz, if there's an opportunity, let's grab it.
Ipinahayag naman ng binata kung gaano siya ka-proud sa kanyang ate. "She's a professional in everything that she does," sabi pa ni Abraham. Samantala, trending naman ang isang video nito sa TikTok kung saan tinutulungan niyang magpasok ng mga maleta si Michelle sa kanilang kwarto noong lumaban ito sa Miss Universe twenty twenty-three. Ayon naman sa kanyang social media accounts lalo na sa Instagram ay makikitang malapit siya sa kanyang mga ate at Mommy Melanie Marquez. "Mothers provide the confidence we may lack in ourselves, understand our struggles and work to make a home full of joy and structure. They can also be present to those who are unfortunate to have such a blessing. My sisters Maxine and Michelle have been those blessings to me, beautiful yet humble, patient and loving. They in my heart are who I will always see as my mothers, thank you," sabi ni Abraham. Hilig rin niya ang mag-explore sa nature pati na rin ang horseback riding. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kalilimutang mag-like at mag-subscribe. Salamat.